AYUDA is not charity, it is justice. Sa mga kontra sa AYUDA, handang ipakita ng administrasyong ito kung saan napunta ang bawat sentimong inilaan para rito. Ang mga may hawak ng pondo, ang mga departamento tulad ng D S W D, DOLE at D O H, sila ang nagpapatakbo ng mga programa, hindi ang Kongreso. Lahat ng programa ito may totoong benepisyaryo, may totoong resibo. Walang notice of disallowance mula sa Commission on Audit. Next year, the House of Representatives will also conduct a thorough and impartial investigation into how PhilHealth's funds are being managed. If funds remain stable and in surplus, we will recommend a one-year suspension of premium payments for all paying members.
Nakita namin na hindi na makakatulong ang patuloy na partisipasyon ng Tingog sa programang ito. Bagamat sinusuportahan pa rin namin ang inisyatibong tulungan ng ating mga L G U, kagabi po nagpulong po yung mga opisyal po ng Tingog Party List at nag-decide po kami to take a step back and to withdraw from the M O A.